Sila. Ikaw, Dong. Ay, tulog-tulog diya, Dong. Huwag ka matulog. Ano ba pangarap mo sa buhay, Dong? Baka mag-business ka. Anong business ba kailangan mo? Ayusin mo. <laughs> Ayusin mo.
Grocery po.
Ay, grocery pangarap mo? <laughs> Ano pangarap mo? <laughs> Ano pangarap mo, Dong, sa buhay mo? Grocery? <laughs> Ano pangarap mo? <laughs> Ano pangarap mo sa buhay? Paglaki mo, ano bang pangarap mo? Ha? <laughs> Ayusin mo pagsagot niya, Dong. Ay, ayusin mo pagsagot. Ano? Yung pangarap mo sa buhay, ano ambisyon mo, anong gusto mong gawin, ano ba? Paglaki mo, anong gusto mong magawa? Ha?
Magtrabaho, tapos
Tapos,
bibili ako ng bahay para sa aking mga pamilya.
Bibili ka ng
Mga bahay pati mga ano, kagamitan sa mga bahay.
mga Kagamitan sa bahay. Ano pa ang bilhin mo? Airplane? Ano pa? <laughs> Yun ang pangarap niya, magtrabaho daw, tapos bibili ng bahay, kagamitan sa bahay para sa magulang niya. Itong isa naman, tanggalin mong mukha mo. <laughs> Anong pangarap mo paglaki mo? Tapos sa pag-aaral, anong nasa utak mo? Seaman? Wow, seaman luloko. Yan oh, ang ganda ng pangarap oh. Tapos, pag makapundo ka sa seaman, anong gawin mo sa pera mo kung matupad mo yung mga pangarap mo? Paggawa ng bahay. Tapos, harap dito sa kamera, Dong. Paggawa ng bahay. Tapos, patayo ng business. Anong mga business na sa utak mo? Harap dito nga. Anong business nga? Restaurant. Wow, si Chip Cook ka pala. Tapos, dami kang pangarap. Maganda yung pangarap niyo. Tapos, wala nang pangarap. Bawal mo na mag-asawa. Ha? Ayusin magharap dito. Mag-smile. Ha? Yan, oh. Yun ang mga pangarap ng dalawa. Ito, seaman. Ito, ang pangarap niya, magtrabaho lang tapos bibili ng bahay. Yan ang pangarap niya. Ito, seaman naman, magbili tapos magtayo ng restaurant para sa magulang. Ang gaganda ng mga plano ng mga batang ito. Sana paglaki niyo ay matutupad. Ha? Ha? Sana po ay matupad ang mga pangarap niyo, ha?